Siya nga pala, magkapatid ba kayo?
Hindi po kuya, magkaibigan lang po kami. Pero kapatid na rin po ang turingan. Di ba, Vince?
Oo nga po, kuya. Parang magkapatid na rin po kami.
Tama yan mga bata. Pagpatuloy niyo lang yung ginagawa niyo. Masarap magkaroon ng tunay na kaibigan na panghabang buhay.
Oo nga po, kuya eh.
Chong, narinig mo ba yung sinabi ni kuya kanina? Na masarap magkaroon ng kaibigan na panghabang buhay. Kaya Chong, gusto ko sana. Ganun din tayo. Habang buhay na tayo maging magkaibigan.
Oo naman, Vince, panghabang buhay na to.
Pangako?
Pangako!
Yun! Chong, tara! Pa-print natin yung picture para may remembrance tayo.
Sige, Vince, tara!
Tara!
Hoy Vince, umalis ka nga. Di ka pwede tumambay dito. Kami gumawa na ito, kaya kami lang ang pwede.
Eh, Kuya Kevin, hindi naman sa inyo itong lupa na to eh. Kaya kahit sino, pwede tumambay sa kubo na to.
Aba, sumasagot ka pa. Kevin, gusto ata masaktan ng batang to eh. Aalis ka ba o hindi?
Sige na, alis na ako. Ang dadamot nyo.
Hmm, aalis ka rin pala eh.
Uy, Vince, saan ka pupunta? Tara, laro na tayo. Dala ko na isang cellphone ko. Doon tayo sa kubo.
Chong, huwag na tayo dun. Andun si Kuya Kevin tsaka si Kuya Isko. Pinalis ako.
Eh, paano yan, Vince? Maglalaro pa ba tayo?
Huwag na, Chong. Kumain na lang tayo sa taas. Libre kita. Tara!
Yun! Tara na!
Chong, tara. Kain na tayo.
Salamat sa libre, Vince, ha. Siya nga pala. Ano naman kung nandun si Kuya Kevin saka si Kuya Isko sa kubo? Bakit? Bawal ba tayo doon?
Ewan ko ba sa kanila? Sila daw kasi gumawa ng kubo. Kaya sila lang daw pwede tumambay dun. Sasaktan pa nga nila ako, hindi ako umalis eh. Kaya ayun, umalis na ako.
Grabe naman sila, Vince. Ano kaya kung pagtripan natin sila para makabawi tayo?
Tama yan naisip mo, Chong. Pero sa ngayon, kumain muna tayo. Nagugutom na talaga ako eh.
O sige, kain na tayo.
Sige. Hmm, sarap talaga.
Hmm, sarap nga.
Mm. Chong, tara. Doon tayo sa kubo tumambay. Hapon eh, baka wala nang tambay dun.
Sige, tara, Vince.
Tara. Ay, Chong. Dito si Kuya Isko tsaka si Kuya Kevin. Hindi tayo makakatambay dyan, natutulog sila.
Vince, tara. Sumunod ka sa akin. Vince, tara. Dito tayo.
O, Chong. Bakit mo naman ako dinala dito?
Ito na yung panahon para makabawi tayo. Di ba tulog si Kuya Isko saka si Kuya Kevin? Pagtripan natin sila.
Oo nga, Chong. Ano, may plano ka na ba?
O, Vince, may plano na ako. Ito ang plano.
Mukhang maganda nga yan, Chong. Sigurado ako makakabawi na tayo sa kanila. Tara na, gawin na natin. Baka magising pa sila eh.
Sige, Vince!
Aray.
Sino yun?
Ay! Sino kaya yun? Ray!
Aray! Aray ko, Kevin!
Ray!
Kanina ka pa. Ba't ka ba nangahampas?
Bakit ako, Isko? Eh, ikaw ngayon nangampas sa akin eh. Bakit ako pinagbibintangan mo?
Bakit ako? Di naman kita hinahampas eh. Natutulog lang ako dito.
Aray ko, alam mo.
Kayo lang pala!
Kayo lang pala ah.
Eh, Chong! Takbo!
Tara, Isko, habulin natin!
Tara, Kevin!
Chong! Asan na sila?
Wala na sila, Vince. Paano? Uwi na ako ha.
Sige, Chong. Ako rin, uwi na ako. Bukas na lang tayo magkita.
Sige.